What's up? Mapagpalang araw sa ating lahat mga ka-fighters. Good morning, good morning. Good afternoon, good evening. Welcome back to my YouTube channel. This video mga ka-fighters is isi-share ko sa inyo paano natin uh, ipapile yung ating C H B, yung tamang proseso mga ka-fighters sa pag-piling ng uh, hollow blocks dito sa ating interior uh, partition. At kung bago pa lang kayo sa aking channel mga ka-fighters, asahan ko ang inyong uh, like at subscribe. At i-share ko na sa inyo mga ka-fighters. Let's go! So mga ka-fighters, ito yung area na pinapila namin ng C H B or hollow block interior uh, partition ito mga ka-fighters. Isi-share ko lang sa inyo tamang proseso ng ating pagpile ng hollow block dito. Ibali yung ginagamit naming hollow block dito dahil uh, interior D four lang or four by eight by sixteen uh, inches. Pag i-convert natin yan sa centimeter, uh, ten by twenty by forty centimeters yung hollow block na ginagamit natin dito mga ka-fighters. I-share ko lang sa inyo mga ka-fighters, lalong lalo na sa mga uh, baguhan pa sa masonry, paano natin uh, ipapile ng tama yan. Ito na yung napile namin na mga hollow block mga ka-fighters dito sa ating interior part, sa ating uh, partition. Ayun. Para lang to sa mga baguhan mga ka-fighters, yung hindi pa nila alam paano natin i-papile yung ating hollow block. Uh, unang-una mga ka-fighters, i-layout muna natin yan. Ibaling yung ginawa namin batterboard, uh, tangsi lang. Depende na yun sa area natin mga ka-fighters, dahil di tayo makapaglagay ng uh, batterboard dito na kahoy or uh, pinolik dahil sa area natin. Kaya ang ginagawa namin, tangsi lang. Yan, oh. Pinaka-importante dito mga ka-fighters is stiffener column. Yon, yung una natin layout. Every three meters galing doon hanggang dito, stiffener column tayo mga ka-fighters. Ay, i-discuss natin yan, ano ang gamit sa stiffener column. Hanggang dito yan.
Yon mga kapighters, kibali ang stiffener natin column dyan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Yon, limang stiffener column. Naka Napaka-importante yung stiffener column natin dito sa ating pader mga kapighters dahil yun ang nagsisilbing nagpatibay sa ating pader. Kibali yung laki ng ating stiffener column is yung lapad niya mga kapighters is uh, twenty centimeters. Pagdating naman sa taas mga kapighters, may ano pa tayo dyan, uh, plinth beam ilagay natin dyan. At bawat tatlong patong na natin na hollow block, galing dito, isa, dalawa, tatlo, may horizontal tayo nga bakal mga kapighters ilagay. Yan, ito, yan, ito yung horizontal natin. Yung horizontal natin is ten millimeters na uh, steel bar. Bawat kanto mga kapighters, lagyan natin ng stiffener column. Yun, makikita natin yan dyan. Dahil paliko yan dito mga kapighters. At dito sa gitna, lagyan naman natin. Dito naman sa kanto, isa, maglagay na naman tayo ng stiffener column. At i-inject natin yan doon sa ating roof beam mga kapighters. Pagdating naman natin sa roof beam, yung pile natin, maglagay naman tayo ng plinth beam. Ito na yung magsilbing magpatibay sa ating pader mga kapighters. Hindi tayo basta-basta lang na magpile, lalong-lalo na mataas or mahaba yung ipapile natin. Kailangan maglagay tayo ng mga stiffener column. Yung haba pala dyan mga kapighters, galing doon hanggang dito is ten meters yan. Sa mga baguhan, huwag niyong kalimutan maglagay ng stiffener column dahil ito yung nagpatibay sa ating pader. At yung purpose naman sa ating uh, plinth beam dito mga kapighters, may plinth beam pa tayo dyan. Ibali kabilyadahan mumuna namin yan. Yun yung nagsisilbing magsangga sa bigat galing doon sa taas na ipapile natin na hollow block para hindi maapektuhan dito ang baba mga kapighters. Dahil pag wala tayong plinth beam dyan ilagay sa gitna, yung bigat na galing sa taas pile dito dito babagsak sa baba, may posibilidad na magka-crack-crack yung ating mga pader dahil yung bigat doon dyan siya sasalo pag wala tayong plinth beam ilagay dyan.
Yun lang mga kapighters, mm, uh, simpleng uh, diskarte namin dito sa aming ginagawa. Dito, dugtungan pa namin yan ng kabilya mga kapighters. Hanggang doon yan. Yan. Ibali yung method na ginagamit namin dito is running band method mga kapighters. Yung pagpile sa hollow block. Running band method. Dahil hagdanan ito, ayan o. Niliko tayo dito. May stiffener column na naman tayo dyan. Yan. Pagdating naman doon sa gitna mga kapighters, uh, sa kanto pala, mayroon na naman tayong stiffener column at saka dito. Hinahati ko na lang yan mga kapighters, hindi yan nakaabot ng three meters. Dahil uh, ano lang yun, four meters lang yun galing doon hanggang dito. Kaya hinati ko na lang, nilagyan ng stiffener column dyan. Ganun rin dito mga kapighters. So yun lang muna mga kapighters yung isi-share ko sa inyo ngayon. At sana may natutunan kayo kahit konti sa aking video ngayon mga kapighters about sa ating piling sa hollow block. Yan, lalong lalo na sa mga bagong sampa pa lang sa masonry. Uh, para sa inyo yan. Sana may natutunan kayo. Ganyan lang mga kapighters. Yun, no? Yun ang aming ginagawa na dito. At maraming maraming salamat sa inyong panonood. Shout out sa lahat ng mga subscriber, mga supporters ko dyan. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. At sana hindi kayo magsawa sa pagsuporta sa aking channel. At bye bye mga kapighters. Hanggang sa muli. At sa susunod pala mga kapighters, isi-share ko sa inyo paano mag-compute ng hollow block dyan. Yan, no? Isi-share ko sa inyo paano natin i-compute ilang hollow block magagamit diyan sa area na papayla natin ng C H B. Thank you.